Paksang pagsaklolo sa Pilipinas ng bansang Amerika base sa Mutual Defense Treaty Agreement kung sakaling sumiklab ang gulo sa West Philippine Sea, may mga kritiko na nagsasabi na ito ay hindi maaaring asahan ng mga Pilipino. Ano ang masasabi ng Mindanao Insider ni Ver Bermudez sa ganitong pananaw?
Lahat po tayo ay may kanya-kanyang pananaw sa bawat paksa at ito ay dapat igalang. Kung ang pananaw ng mga kritiko na hindi maaaring umasa sa pagsaklolo ng Amerika sakaling magkagulo sa West Philippine Sea, dapat natin itong igalang. Each one is entitled to his own opinion. Ika nga. Pero mayroon na pong mali kung ang mga kritiko ay magdududa sa posibilidad ng pagsaklolo ng Amerika sa Pilipinas at pagkatapos biglang magagalit pag nakita nila na nagdadatingan ng mga sundalong Amerikano na may mga dalang gamit pangdigmaan. Hindi ba napaka-inconsistent masyado ng ganitong postura? Imagine, sasabihin nila na di tutulong ang mga Kano. Pagkatapos, yung pinapakita na na sila ay handang tumulong, saka magtatanong bakit sila sasali sa gulo o bakit sila tutulong sa Pilipinas. Ang labo naman nun. Kapag ganito, hindi mo maiiwasan na tanungin ng mga ganitong kritiko, kapakanan ba ng Pilipinas ang sinasaalang-alang ninyo o kapakanan ba ng China?
Wow.
Sinasabi niyo ba na hindi tutulong ang mga Amerikano para hindi na lang kumibo ang Pilipinas sa harap ng pangbubuli ng China? E di ang mga Chinese na makikinabang dyan. At pag dumating ang mga sundalong Amerikano, sinasabi ba ng mga kritiko na ang mga Amerikano hindi dapat manghimasok sa gulo laban sa China? E di Chinese na naman ang makikinabang kapag ganon. Masyado naman yatang halata pag ganyan.